Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Alin kayang mas maingay?
Oh no!
Na tila ba parang
Parang may naamoy ako hindi maganda.
mas gusto pa ni Kuya pakinggan yung tunog ng lata kaysa yung ingay ng misis niya.
Bahala ka sa buhay mo.
<laughs> Nagalit tuloy. Hindi nga pinapakinggan eh.
خط چشم میشه eyeliner.
Magkatunog. Alay.
Tahimik daw ako sa personal.
Ah.
Antayin mong maging close tayo. Sira yung buhay mo.
Lagot. Eh. Kanina pa kami andito. Gusto na po namin umuwi. Pero di kami makauwi. Habang tambay muna.
Hindi totoo yan.
Tamang tambay lang muna. Habang nandyan pa sila. Ang cute naman. Parang baby lang na nasa crib ano. Laka.
Pag mamatay ako, ayaw ko na may umiiyak.
Talaga.
Gusto ko sasama kayo.
Naku!
Bahala ka sa buhay mo.
<laughs> Bahala ka sa buhay mo daw.
Ito real talk lang. Sa lahat ng mga nagpapautang dyan, pagkatapos ng mangutang sa inyo, huwag na kayong maningil. No, kalimutan nyo na yun. Dapat marunong kayong mag-move on. Di ba Mars?
Totoo yan. Kaya kung ako tatanungin nyo, move on, move on din. Pag may
Yung nagpautang pa nag-move on. 15 plus 15? 25? Pag pinagsabay, naka-discount pa.
Oh no!
Bah.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Mabigat ah. Mukhang may mangyayari. Nako, dahan-dahan lang.
Bahala ka sa buhay mo.
Medyo mabigat sa ate.
Oh no!
Di ba nakakaalis? Kunwari, tulog. Oh, sana all.
Uy, uy, sana all.
Apakaswerte naman ni Idol.
Loko-loko. Ah. Ala ka. Ala ka. Ano yan?
Kung ang tawag sa mga taga-China ay Chinese at sa mga taga-Japan naman ay Japanese, ano naman ang tawag sa mga taga-Bombay?
Bombanes?
Bombaynes. Bombanes.
Paano masabi?
Lap trip talaga sa idol.
Hey! Tara na! Ready ka na ga? Ready na ako?
Ano?
Tara!
Ready na din?
Let's go!
Tara!
Ano? Ready na kayo?
Yes!
Ay ba, yan lang yung dala, kaliliit! Ayos na rin sa amin. Ay, nagdala na ako ng madami at sa tindi na sikat ngayon ng araw ay kailangan natin ng tubig sa katawan para hindi ma-dehydrate.
Tama.
Ano ka, Islaw daw? Sasama daw yun eh. Tara na, Kaslaw! Kaslaw, tayo na mag-jogging!
Jogging!
Sasama pa ka kayo?
Tara!
Abay, wala kayong dalang tubig!
Tubig niya! Kailangan yan!
Ay, sa init ng araw ngayon.
Ay, kailangan magdala tubig?
Hindi pwedeng ututan. Oo.
Oh, ay, sige.
Oh, tayo na.
Ay na!
Panis yung mga dala nila. Ay, nako. Ah. <laughs> Galing ah. Oras magagaling. <laughs> Walang talo. <laughs>
Rice, kuya!
Rice, kuya. Uy, yung mga puting plato. May mga chicken pa pero wala nang kanin. Tapos si ating kulay green yung plato. Siya lang yung only. Pero alams na. Lahat ng tropa niya makakatikim ng kanin.
Yung mama mong <laughs> pagpunta sa US, kinuhanan ka ng sukat ng paa. Yan.
Ah.
Kay Warren, kay Kuya Wee, <laughs> kay Daddy, kay Gia.
Oo nga naman ano. Pwede.
Nagtitingin-tingin kami guys ng ano, shoes. Good job, ma. Paano mo susukatin?
Life hack eh, no?
Sige.
Galing naman ni nanay.
Ako wari. Ay, pinapasok pa rin. Pinapasok.
Ah, pinapasok.
Tapos,
Dapat hindi pa pwedeng sa ano lang yan.
hindi ba dapat sa likod lang?
<laughs>
Ano, sakto?
Itlog, gusto mo pa?
Bagong strategy ah.
Eh? Eh?
Eh?
Okay na.
Eh? Eh?
Kaya pag nagtanong, huwag mo lang sagutin.
Oy, 7-Eleven!
Lagi ba sumasakit yung ulo mo?
Oo.
Ala, baka bobo ka.
<laughs> Cute naman ni ate.
Bakit ngayon ka lang umuwi?
Yung text kita. Hindi ka nag-reply. Tinawagan kita. Hindi mo sinagot. Tapos sabihin mo sa akin ngayon? Ba't ngayon lang ako umuwi? Ano bang gusto mo?
Araw-araw na lang tayo nag-aaway. Maghiwalay na lang tayo.
Nako.
Sige, hiwalay kung hiwalay. Basta lahat mga kagandahan ng atin. Akin.
O sus, kakapal ng mukha mo. Kahit isa walang sayo.
Nalaman tuloy. Lahat yan kay kumpare daw. Lagot. Midnight Cravings with Snow Bear. Nasaan yung Snow Bear dyan? <laughs> Ay, nako. Kinain si Snow White.
Ayun, umuwi ka din. Kanina pa kita hinihintay. Ano, natanong mo ba? Ano daw dahilan ba sila naghiwalay?
Eh, eto na nga. Sa sobrang dami namin pinag-usapan, hindi ko natanong kay pare. Eh, ganito na lang gusto mo. Payagan mo uli ako mamaya. Pumunta na lang ko doon, aalamin ko uli.
Paraan niya rin eh. No? What? Laka, hindi mo pa nagawa yung pinapagawa ng misis mo. Lagot ka. <laughs> May dala ng martilyo.
Ay, Barbie eh! <laughs> Halimbawa, kuya, malasing ako, saan mo ko dadalhin?
Sa laot.
Sa laot.
Anong gagawin mo sa akin sa laot? Oh my God, nakakatakot!
Tatapon, papakain sa pati.
Na-real talk si Diwata. Love trip.